Sa mga kapwa ko ahente dyan.
What's up mga kabigas? March 12 po ngayon, araw po ng Wednesday. Siyempre, Intercity tsaka Golden City tayo ulit para mag-update tayo ng presyo ng bigas at malaman nyo kung ano ba yung lumalakad na presyuhan dito at kalakaran dito sa Bulacan. So ano pang hinihintay natin? Panoorin nyo na yung video to para ma-update kayo sa nangyayari dito sa price mill. Halika, tara, samahan nyo ako. Okay, good morning. Last na lang natin. Dito pa rin tayo sa Mon and Annie Rice Mill. Ito sa Tintan Rice Dealer. Ito si Ate Jackie. Ate Jackie, good morning.
Good morning.
Ayun, si Ate Jackie. Ate Jackie, patingin nga ng mga bigas na binibenta natin dyan. So, unahin natin ang, patingin niya, Tintan Buko Pandan.
Buko Pandan.
So, 25 kilos to mga kabigas. Ito po ang kanyang binutil. Patingin natin, Jackie. Okay. Ate Jackie, anong variety to?
Long pin.
O, long pin po. Galing sa Isabela Rice po to mga kabigas.
Isabela.
Long pin po yung variety. 25 kilos, Tintan, Buko Pandan. Magkano, Ate Jackie?
1, 2. Mas
O, 1,200 para sa ating long pin. Pati yung uling binutil. Okay, mga kabigas, buong buo. Oh. Halos sa nakikita nyo, nagbibrilyo mga kabigas. So, 1,200 para sa ating long pin. Isabela naman po, Tintan, Buko Pandan. Okay, next po natin. So, meron tayo dito 25 kilos. 25 kilos, Jasmine Tintan. Yan, Jasmine Tintan po, 25 kilos. Ito naman po ang kanyang binutil. So Ate Jackie, anong variety to?
216.
216 po, galing sa po, Pampanga po.
Pampanga.
Pampanga galing ang kanyang 216. So, magkano naman ang ating 216 Jasmine Tintan? 1150 po para sa ating Jasmine Tintan. 216 po yung variety galing pong Pampanga. 1150 po mga kabigas. So, ano pa? So mga kabigas, meron tayo dito Tintan, Ube Pandan. So 25 kilos na naman po itong ube pandan natin. 25 kilos. So ito ang kanyang binutil mga kabigas. So, ang ganda. Ate Jackie, ano ba yung variety nito?
Long pin 160 variety nito.
Ah, so nirambol na po yung long pin tsaka 160. Saan galing po yung anin na to, Ate Jackie?
Bataan.
O, Bataan po, long pin tsaka 160 naman po ang pinaghalong variety nito mga kabigas. So 25 kilos, magkano Ate Jackie itong Tintan ube pandan natin? 1180 para sa ating 25 kilos Tintan Buko Pandan. Ito po ang kanyang binutil mga kabigas. So kung nagustuhan niyo po to, punta lang po kayo dito sa Mon and Annie Rice Mill. Hanapin niyo po yung tintan ng mga sako at kay Ate Jackie po magtanong po kayo. Last tayo yung bigas, itong tintan nila. Tintan na to Ate Jackie, tintan.
Oh, Tintan Red Trini po ito mga kabigas. So 25 kilos din po ito mga kabigas. Ito po ang kanyang binutil. Ayan, oh. Anong variety, Ate Jackie?
216 402.
216. 216 402. Halo po siya ng 216 at saka 402. Galing po sa Isabela Rice po ito mga kabigas.
Isabela.
Oh. 402 tsaka 216 galing Isabela.
1
Magkano, ate?
1160.
Oh, 1160 para sa atin din sa ating Isabela Rice. 1160 lang po ate kay Ate Jackie to. So Ate Jackie, tanong ko na lang, kung sakali bang marami tayong subscribers sa pumunta rito, marami kukunin, meron ba tayong discount? Na? May discount pa ba kung sakali? Oh, yun. Meron pa kung sakali. Yun. So, oh, okay, ito yung mga sako nila, oh, puro tintan mga Ate Jackie, maraming salamat sa interview na ginawa natin ha. So, kunin ko na lang yung number mo tsaka yung messenger mo kung sakali may subscribers tayo na gusto kang makontak at mag-inquire sa ating mga bigas.
0975-7141297.
Facebook.
And it's soup, Salisi.
Okay, thank you Ate Jackie. Maraming salamat ha. Okay, good morning mga kabigas. Nandito tayo ngayon sa ASP1 Rice Mill. So, i-update natin yung kanilang commercial rice and imported rice na alam ko magugustuhan nyo. Pero as of the moment, mga kabigas, sa araw na to, eto, mabababa pa yung mga presyo ng bigas. Nagkaroon po kasi ng paggalaw, tumaas yata yung presyo ng palay. So, tataas din sigurado ang presyo ng bigas. Pero as the moment, ito pa rin ang presyo ni ASP1. So, puntahan na natin itong hi, shout out. Ayun. So, na natin to. Itong puto cheese pandan nila. Sariling sako po ni ito, 1,225 kilos po ito mga kabigas, bagong-bago. So, ito yung kanyang bigas. Tingnan natin. Kaya mga kabigas, oh. Maganda rin yung binutil niya. 1,200 para sa ating puto cheese ni ASP. So, ito yung sako niya. Yan, yan. Okay. Meron din tayo ditong Corazon Pink. 1180 mga kabigas. Ito po yung Corazon Pink. 1180. So, ito yung sample niya mga kabigas. Oh. Yan. Okay. Mga good rumble to mga kabigas. Halo-halo na po na variety. 1180 para sa ating Corazon Pink. So, meron pang isang klase ng Corazon Pink. Ito yung Marilyn. Ito, depende sa biyahero. So, ito ay 1180 rin. Ito yung sample niya mga kabigas. Oh. Yan, medyo madilim pa rito at medyo nagliliwanag pa lang po rito sa rice mill. So, 1180 para dito sa ating pangalawang Corazon Pink, Manilyn. So, lipat tayo dito. Wala na tong hasmi nila. Sold na yan. Nakalagay. Sold na yan. Kasi maaga po yung ibang buyers natin. Alam nilang tataas ang presyo ng bigas. Kaya hanggat nandito pa yung stock, sinold out na. Binili na. So, meron tayo ditong buko pandan. Yung buko pandan natin is 1,200. Ito yung kanyang sako. Ayan.
Buko pandan. So, ang ganda ng kanyang binigas. Ayan, oh. So, 1,200 para dyan mga kabigas. Oh. Ayan ang kanyang binutel. So, sariling sako pa rin siyempre ng ASP yan mga kabigas. Ayan, oh, ASP rice mill pa rin yan. So, buko pandan, 25 kilos, 1,200. Yun. So, marami pa naman yan mga kabigas. So, lilipat tayo naman dito sa mga imported nila. As you know mga kabigas, magkamag-anak yung San Pedro tsaka itong ASP. Dahil San Pedro din napili nito eh. So, kung ano po yung nabibili nyo sa San Pedro Rice Mill, ay mabibili nyo rin dito sa ASP. Lalo't-lalo't kung mga kabigas, pumupunta po kayo sa San Pedro, madalas dito sa Bulacan, nakikita nyo minsan mahaba ang pila, no? So, hindi lahat naasikaso kagad, lalo't pag namamadali kayo. Ito yung magandang alternative. Pwede po kayong dito po make up kasi yung presyo nila at yung produkto ay iisa lang. So, naglalagay po ng imported rice si San Pedro dito, si ASP, para mabawasan po yung pila doon, no? So, tulad nitong aromatic natin, yung jasmine aromatic natin, yan, 25 kilos, okay? 1,320 ang 25 kilos niya. So, ang bigas po ng aromatic mga kabigas, ito po yon. Ayan, o. Ayan, imported rice po ito mga kabigas. Saan ba galing itong aromatics niya? Hindi ko alam kung ano eh. Wala nakalagay kung saan bansa galing eh. Yan. Aromatic rice ni San Pedro. So, 1,320 para dito. Dito nyo makakuha yan sa ASP1 Rice Mill. Nasa kahabaan siya ng main road ng Intercity. So, meron naman tayo dito, Sweet Jasmine, yung kulay blue. Kung tawagin minsan, Blue Jasmine. So, ang presyo naman niya is 1,300 mga kabigas. So, ang kanyang minuto na ito po, ang ganda. Ayan. Yan. Lalo yung mga nakakilala dito kay Sweet Jasmine, alam na alam yung kalidad dito. So, ayan. 1,300 po para dito sa Sweet Jasmine natin. Meron naman tayong aromatic dito na broken rice. Ilang percent kaya to? So, 25 kilos to. Broken rice. Tanong natin sa kanila kung magkano. Kuya Boy! Kuya Boy! Kuya Boy! Yung broken rice, ilang percent to? Hindi, ilang percent ng broken ito? Ilang percent? 25 o 5%? Ha? 5% lang. O, 5% ng pagka-broken niya mga kabigas. So, ito ah. Broken rice na aromatic, imported din po to. 1,080 mga kakabigas ang 25 kilos. Yun. Ayan, ayan po. So, ayan, makikita na natin, no? So, galing naman siya ng Vietnam.
Oh, next naman natin. Meron tayong Magic Castle. Ayan, ang Magic Castle natin is 1260 mga kabigas. Yan, alam ko, yung mga lalo yung nagpupunta ng Bulacan, madalas bilhin itong Magic Castle. Yan. 1260. Yan. Kung ano yung presyo dito mga kabigas, yan din ang presyo kay San Pedro Rice Mill. So ito po kanyang binutil. Ayan oh. Magic Castle, maganda. Buong long grain mga kabigas oh. So 1,260 sa kanila. Okay? Oh, meron pa tayong Adarna. Ang Adarna po natin is 1,200. Galing po ito ng Pakistan. Ito po yung sako niya, no? Yan. 25 kilos galing Pakistan. 1,200 para sa Adarna. Ito po ang kanyang binutil. Yan. Okay mga kabigas. So yan, oh, nakita nyo ha. Yan, Adarna. So SP1 yan. San Pedro 1. So makikita nyo rin yan kay ASP. Same price, same quality. Yan, okay tayo dyan. And last but not the least, meron tayo ditong malagkit, yung glutinous rice natin. Ay, kung mga gumagawa kayo ng mga kakanin, malagkit, kaya champurado kayo, lugaw, yan. The best to, mas makakamura kayo mga kabigas pag gagantong nakasako yung kinukuha nyo, lalo eh, business tayo mga kainan. So, ang malagkit natin is 1,230. So, ito yung kanyang itsura, ayan o. Kitang-kita nyo naman mga kabigas, malagkit talaga siya. So, yan. Yan. Hindi na kayo mapepeke dahil nasa rice mill lang kayo. So, ala niya, nakasako, nakalagay pa yung pangalan nila, San Pedro Rice Mill. Yan. So, makikita nyo rin yan dito kay ASP. Wala pa kayong pipilahan. Yan, maluwag dito mga kabigas. So, punta na kayo dito kung gusto nyo kumuha ng bigas sa San Pedro pero ayaw nyo pumila ng matagal, ayaw nyo matraffic, wala kayong maparkingan. Dito po kay ASP, sigurado po, maluwag ang paparkingan nyo, mabilis po ang transaksyon. Okay mga kabigas? So, alam ko mga kabigas, pati imported, magtataasan din. So, kung ako sa inyo, kung kailangan nyo talagang humakot at meron naman kayong budget, punta na po kayo dito sa Bulacan at samantalahin nyo hanggat hindi pa dumarating yung matataas na presyo ng bigas. So ito, stock pa nila to. So medyo mababa pa yan. Alam ko tataas pa yan. Kahit yung mga local rice natin. So yan muna ang update kay ASP. Pero yung numbers niya ay ipinash ko na sa screen. Kung gusto nyo makontak, pwede kayong kumontak dito. Pwede yata magpa-reserve. So madali naman silang kausap. Sasagot sila sa mga tawag at inquiries nyo. Ibibigay ko na lang yung number ni ASP. So yun lang muna. Lipat naman tayo sa ibang rice mill.